Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Virgo! Virgo, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. At uh, as usual, ang intention ko sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko kayo ng kamalayan, ma-heal nyo ang inyong sarili, at magkaroon po kayo ng self-love, ano? At uh, doon po sa mga cross-watcher, ano, sa hindi po nakakaalam, hindi po ako <laughs> palagi araw-araw nag-ano. Kasi ma'am, everyday naman mag-upload kayo. Sorry po, hindi po talaga pwede, hindi kaya ng schedule. <laughs> At saka doon din po sa mga nagre-request ng personal reading, um, pasensya na po ako, hindi ko po kayo nabibigyan ng reply. Ah, oh, may lumabas na. <laughs> May lumabas na tayong dalawang baraha. Uh, meron po akong assistant pero uh, hindi po siya everyday pumapasok. Isa po siyang kolehiyana, <laughs> college. At uh, minsan lang po siya uh, tumutulong sa akin dahil siyempre mahal po ang bayad dito. <laughs> At uh, yung pinakasweldo ko sa kanya kasi sinisweldohan ko siya, uh, binibigyan ko siya ng personal reading at saka Akashic reading. At saka ginagawan ko rin siya ng uh, past life uh, regression. Mm. Yun ang gusto niya kasi. Kaya hindi na siya humihingi sa akin ng sweldo. Yun ang kapalit. And busy rin kasi siya sa kanyang schooling. Kaya uh, kung kailan siya available lang, doon lang siya mag-aano. Kaya yung iba, yung mga Tagalog na uh, reply, yung iba kasi template, gumawa na ako ng template para mabilis ang pag-response ko sa inyo, pag-reply. Kasi Diyos ko dahil, ang dami guys. <laughs> Thank you, thank you sa mga email niyo. Ang dami mga nag-share na inyong buhay. Uh, maraming salamat po. Ano, almost thousand talaga ang nare-receive kong email every week, every time na nag-upload ako ng video. Thank you, thank you po sa pagtitiwala, sa pagtangkilik sa aking channel. Maraming maraming salamat po. At uh, yung iba po na pasensya na po ha, uh, pag maha, uh, pag mahaba po kasi ang masyado ang ano, hindi ko na alam kung paano ko kayo bibigyan ng reply. Kaya pasensya na po. Okay, so meron tayong apat na baraha na which is tingin ko naman ito, reversed. Okay, meron tayong Queen of Spring, brilliant, loyal, talented, friendly. Believe in yourself. Wonderful people want to help you. Mm, maintain a balance between work and home life, personal life, meaning life experience. Let go of belief systems that no longer work for you. An important life-changing mm, situation that's a significant opportunities. Oh, moon. Moon. Powerful intuitive epiphanies, letting go of worry and fear, understanding the truth of a situation. Diyan. <laughs> Reverse. Five of Autumn. Reach out to others for assistance.
Poor timing for a career change, feeling challenge, money issues. Money issues, pero dito reverse siya. Reverse, and then, mm-hmm. Teka lang ha. Pero alam mo, tingin ko sa'yo dito, Virgo, dito sinasabi kasi, di ba, uh, money issues, which is reverse naman, ano. Tingin ko sa'yo, pagdating sa trabaho, sorry ha, love life itong reading natin, pero syempre, hindi naman porket love life, hindi nalalabas yung money issue mo or yung iba pang buhay mo, like life experience mo kasi yan, ano, na andyan ang career mo, trabaho mo, uh, pera mo, financial mo, pati love life mo. So, tingin ko, Virgo, um, this coming month, magiging dedicated ka sa work mo or, or meron kang bagay, uh, bagay, ta ang tao siguro ito, teka lang. Hmm. Gusto ko lang kumuha ng additional na tao to. Tao to, malamang karelasyon mo to. Oh, oh, oh. Oh, oh, dalawa, dalawa. Tatlo. Grabe, ang dami. Ang hirap kaya i-validate din itong tatlo. Hmm, financial health. Hmm, manifestation. Then, inspiration. Yes, dito ko nakikita ang life experience. Hmm. Akyat lang natin ng konti dito. Masyado na tayong maraming baraha. Which is gustong-gusto ko rin dahil na-challenge ako. <laughs> Na-challenge ako sa pag, uh, sa pagbabalidate ng maraming baraha. No? So, dito, Virgo, ano, masasabi ko na this coming month, ide- ide-dedicate mo ang iyong sarili, ano, uh, maaaring sa trabaho mo, sa tao, doon mo ibubuhos yung iyong enerhiya, ano? Then, um, iko-commit mo kasi ang sarili mo this month, ano? Maaaring dati hindi mo na i-commit, ngayon magko-commit ka na talaga, i-dedicate mo talaga ang oras, energy mo, panahon mo talaga, ano? Hmm. At uh, maaaring sa relasyon mo din, ano? Kung may karelasyon ka. Kung wala naman, malamang na mag-spend ka ng uh, time para makilala mo ng husto ang sarili mo. Uh, magkakaroon ka dito ng um, self-reflection, believe in yourself, di ba? So magkakaroon ka ng, ma- gusto mong kikilalanin ang sarili mo dito. Hmm, magsisimula kang gumawa ng effort at uh, tingin ko, aasa ka naman, ano? Kaya kung ano man effort ang gagawin mo dito, ma- maaaring hiwalay mo ang sarili mo sa sa tao, bibigyan mo ng distansya, boundaries, ano?
Hmm, tingin ko magsosolo ka dito, yung iba sa inyo. And then, mas kikilalanin mo ang sarili mo. Ano? Hmm. Spend time alone ka siguro dito. Kaya malamang this month, you know, wala na, wala na talagang ibang iikot sa isipan mo kung di, kung hindi ang person mo, kung may karelasyon ka, kung meron kang manliligaw, meron kang crush na tao, yung person mo, at umaasa ka na may magandang kalalabasan ang ginagawa nyo, ginagawa mo, ano, kung ano, kung ano mang effort ang ginagawa nyo sa inyong, sa inyong samahan, sa inyong relasyon, ano. Mm. Baka yung iba sa inyo, ngayon pa lang kayo gagawa ng effort, magsisimula pa lang kayo, ano, at umaasa kayo na mayroong mag- magiging magandang, magmamanifest yan, kumbaga, kasi nakalagay dito sa manifestation. So, mag, mag, ano, magmamaterialize, uh, umaasa kayo na may mag, magiging magandang ibubunga, kung ano man yan. Baka iba sa inyo, kasi financial health dito rin, yung money issues na reverse, so wala na kayo magiging money issue kasi mag-work kayo dito, work hard kayo dito, ano? Hmm, yan na nakakita ko. At umaasa kayo na magbubunga ito. Ano? Yung iba siguro sa inyo, uh, kayo ng person mo, meron kayong mutual goal talaga dito. No? Dito, dito ko talagang gusto nyo marating yan kung ano mang mutual goal ang meron kayo dyan. Ano? Gusto nyo mara- marating yan. And, um, mm, mm, kung malamang na may connection talaga ito sa pera kasi financial health, ano. Meron kayong gustong ma-achieve na goal. Baka pagdating sa, baka um, business or pagdating ng Pasko, meron kayong binabalak na baka mag-travel or handaan siguro, kayo ang sagot. Gan, parang basta nag, nag-aano kayo dito ng pera dito, ng, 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 nagbabalak. <laughs> Ang gulo ko. Hmm. Meron kayo ditong financial goals na gusto nyo makamit, ano? Gusto nyo mag, uh, mag uh, materialize ito, mahawakan, hmm, maaring yung, yung inyong mismong samahan, ano? Kung ba nililigawan ka pa lang or nagpapaligaw ka, gusto mong maano to, mapasakamay mo to. Ano? Yung iba sa inyo, pera. Pera ang gusto nyo mapasakamay, lalo na kung mag-asawa kayo, ano? May mga anak pa kayo. Mm. So, yun na nakikita ko, pareho kayo merong mutual goal na malamang na gusto nyo mapasakamayan, ma-achieve, ano? Hmm. Binabalak nyo talaga, nagpaplano kayo, gusto nyo talagang, uh, meron talagang, ano eh, uh, meron talaga kayong goal na ma, ma, ang tawag dito, magsiset kayo ng goals at gusto nyo yung sinet nyo yung goals, mapasakamay nyo, makamit nyo. Ano? Laki ng bilog dito, no? Yung moon talaga ang nag-aano. Kaya, malamang yung iba sa inyo, maaano to, maa-achieve nyo to. Ano? Mapapasa kamay. Pareho nag-iilaw yung kamay niya dito at saka dito. So, mapapasa kamay. Kung titingnan mo, ayan. Di ba may one, tapos dito nag-aano siya. Sa daliri lang. Hmm. So, mapapasa kamay nyo to. Ano? Yung iba sa inyong Virgo.
Pero kung ikaw naman ang single na uh, Virgo, ano, hmm, malamang na binabalik-balikan mo yung past na karelasyon mo dito. At tingin ko sa'yo na umaasa ka na magkakabalikan kayo. Siguro sa last month, baka years na siguro ang, ewan, hindi ko alam kung gaano ka tagal ang inyong separation. Pero tingin ko, inaasahan mong bumalik itong ex mo. Ano? Nag-e-expect ka siguro na magkaroon ng uh, reconciliation. Hmm. Gusto mo siyang magbalik sa'yo. Hmm. Kaya lang, hmm, ano ba ito? Naghahangad ka pa lang dito eh. Nagwi-wish ka. Tingnan natin kaya ano, ano dito. Sorry Virgo, ha, naputol yung ating ano, pagdadabing. At uh, may pumasok kasing client kaya nagbigay muna ako ng reading sa aking client. Okay? Ano ba yung sabi ko kanina? Mukhang nag, nagmamanifest ka dito. Ano? Meron kang binabalik-balikan na siguro ex mo or kaganapan. Ano? Kaya sabi ko, i-confirm natin ito. Uh, manifestation at itong Five of Autumn tsaka the Moon. Ano ba? Ano ba? Umaasa ka kasi dito eh. Umaasa ka. Umaasa ka dito. At uh, tingin ko sa'yo, wala kang ano, wala kang self-confidence. Kaya makakabuti sa'yo talaga dito, ano, Virgo. Pag-aralan mo yung, yung mga issue nyo. Yung issue nyo, o yung mga, ano, mga kinilos mo, yung inyong sitwasyon ng person mo, ano, kung anong kaganapan ng meron kayo, kung ba't kayo nauwi. Ano, kasi, hiwalay siguro kayo dito. Okay. Jajang. Hmm. Transformation, a fresh new way of living emerges. Passion and pleasure, savor your life. And then meron tayong view from above. Dito sana, ito sana yung kukuhanin ko kanina at nakalimutan ko na. Ito, sorry ha, kasi naputol yung ating pagdadabing. Pasensya na po. Ganyan po talaga ako dahil pag wala po akong kliyente, ito ang ginagawa ko. <laughs> Pag nag-aantay ako ng uh, client ko dito sa Japan. Okay. Mm. Okay, yung ibang Leo sa inyo, ah, okay, inspiration, fresh new way, savor your life, and get the big picture. Get the big picture. Mm. Yung iba sa inyong Leo, nakakita ko ang financial stress. Malamang na meron din kayong family issue. At uh, yung iba sa inyo, itong person mo, siguro, uh, sorry ha, medyo negative ang pumapasok sa akin, ano. Pinagsabihan siguro ito ng family niya na Oy, ikaw, iwasan mo yan si Virgo. Ganyan. Or, oy, ikaw, iwanan mo yan si Virgo. Oy, ikaw, hindi ka nababagay kay Virgo. Huwag ka makapagrelasyon doon. Hmm. Kaya itong person mo, meron siyang pag-aalinlangan na nararamdaman. Ano? Hmm. Meron pa siyang pag-aalinlangan. Maaaring isip bata, ano? Hindi siya makapagdesisyon ng sarili niya. Or sadyang bata talagang edad. Or talagang walang matinong pag-iisip. <laughs> Yung parang kung ano na sabihin ng magulang, sabihin ng mga kapatid niya, yun na lang. Ano? Hindi makapagdesisyon ng sarili niya. Kaya kailangan nito na transformation. Or baka mismo ikaw, Virgo, ikaw ang ganito. Pwede rin vice versa to, ha? Virgo, paki-adjust na lang, ano? Hindi ito reading para sa isang Virgo. Mm. Kaya eto na sinasabi ng baraha na hmm, maraming impormasyon siguro ang na-pick up itong taong to. Marami siyang impormasyon na nalaman about you, Virgo, na baka yung iba sa inyo hindi maganda. Hindi maganda yung image na napipick up. Baka yung family niya mismo, ano. Kaya, kaya gano'n na lang ang ano. Kaya gano'n na lang ang sinasabi na, ah, ikaw, ano mo si Virgo, ganyan, layuan mo, tantanan mo yan, uh, iwasan mo yan, hiwalayan mo yan. Hmm. Kaya ngayon, yung mga nalalaman niya, ano, yung mga naririnig niya, doon siya nagkakaroon ng alinlangan, pag-aalinlangan. Hmm. Kaya, o kaya itong person mo, no, mas, uh, mas may nakikita siya na kakaiba. Ano? Dati yung hindi niya napansin sa'yo, parang, uy, kasi meron transformation. Ano, uy, parang, tas view from above. Mer- meron siyang, sa taas niya nakita, <laughs> sa ibang posisyon niya nakita. Meron siyang uh, kakaibang na dati hindi niya napansin sa'yo, Virgo. Or nakita, hindi niya nakita yun. Kaya ngayon nalilito siya. Hmm, mas lalo siyang uh, nalilito, mas lalong hindi niya, hindi siya makagawa ng desisyon. Kaya malamang ito ang mangyayari. Hindi niya alam kung babalik ba siya sa'yo. Hindi niya alam kung anong dapat niyang gawin para magkaroon kayo ng magkaayos kayo. Ano? Hmm. Malamang kalituhan ang darating dito sa kanya. Hindi siya makakapagbitaw ng desisyon. Hmm. Hindi siya makagawa ng sarili niyang desisyon, masasabi ko. Hindi rin niya alam sa sarili niya kung ano ba ang ipiprioritize niya. Ano? Malamang yung iba sa inyo, ganyan, ano? Maliban pa sa'yo, may yung, yung iba naman, parang, ay, meron na siyang nakuha, nakitang iba. Tapos parang, hmm, ang laki ng pinagbago ni ano, ni Virgo ngayon. Hmm, meron siya na anong ganyan. Hmm, baka bumalik talaga ito sa iyo, Virgo. Kasi meron siyang nakita na nag-transform ka, nagbago ka. Ano? Hmm.
Magkakaroon siya dito ng ano eh, another, uh, magiging inspired siya ulit sa'yo. Magkakaroon siya ng another attraction sa'yo. Malamang yung iba, hindi lahat, ano. Hmm. Kaya kung dati hindi siya makapili, litong-lito siya or palagi siya nasusulsulan, may mga tao, mga sawsawera siguro. Pero this coming month, malamang na magbabago to. Kasi ikaw rin mismo, Virgo, meron kang transformation na magaganap. Para kang si Sailor Moon dito. <laughs> Kaya meron kang transformation na magaganap. At the same time, etong person na to, meron, yun, makikita niya yung pagiging pagkakaroon mo ng transformation. At malamang bumalik ito sa'yo, etong past mo, etong ex mo. At kung hindi mo naman ito ex, halimbawa magka, magkaasawa, mag-asawa kayo, meron kayong uh, pagtatalo sa ano, malamang ito ang magsusorry sa'yo. Hihingi ng uh, apologize, tapos uh, ayun, magkakabati kayo dito. Kung yung iba naman sa inyo, merong Virgo, merong nanliligaw sa'yo, or sa tingin mo meron nagkakagusto sa'yo, nagkakagusto sa'yo, tingin ko, hindi maaalis sa isipan ng taong to yung itsura mo, yung, yung kung ano man ng uh, merong uh, first impression siya sa'yo, tingin ko, doon, iikot ng iikot sa isipan niya na maaalala at maaalala niya yun. Magiging inspired siya doon, uh, makakaramdam siya ng uh, saya, ano? Baka yung iba sa inyo, dito lang siya makakaramdam na, ay, eto na, parang time ko na talaga na uh, magdesisyon, gumawa, mag, magdeklara, ano? Hmm. Kung dati hindi siya makapili or naghahanap siya ng kasagutan, nalilito siya. Yung iba, eto na siguro ang buwan or baka ikaw mismo, ano, Virgo, ang makakaano nito, makakaramdam nito. Pero alam mo, Virgo, this coming, ano bang baraha gagamitin natin dito? Ito na lang siguro. This coming November, ikaw mismo ang mag-iisip ng kung ano-ano eh. <laughs> At malamang ikaw mismo ang, yung iba sa inyo, ang gumagawa ng kaguluhan, pagkalito. Hindi yung person mo. Ano? Hmm. Yung iba sa inyo, tingin ko, kung makagawa ka man ng, makapagbitaw ka man ng desisyon, gumawa ka ng aksyon, hmm, masasabi ko na, hmm, oh, dreams, and then, hmm, see, reconciliation, darating talaga. Magkakaroon ng reconciliation. Kaya yung iba sa inyo talaga, ano, kung kayo yung gumagawa ng kaguluhan, ano, Kasi nakikita ko, yung iba sa inyo, sa mga nakaraan, wala kasi kayong tamang direksyon na ginawa. Kaya malamang ngayon magkakaroon na kayo ng panibagong pananaw. Realization siguro ang lalabas dito sa inyo. Nararamdaman nyo na rin na mali pala yung mga ginawa nyo sa past. Kayo pala yung gumawa ng problema. <laughs> Kayo pala yung gumawa ng issue. Pero, jajang, mm, embracing enthusiasm. Ah, baliktad. Sorry, sorry. Uncovering treasure. Shout, shout to the heavens with happiness. Beneath the surface lies great bounty. And then taking shelter. The answers are within. Wandering path. Oh, enjoy the journey. Mm. Enjoy the journey. Yung iba sa inyong Virgo, yung person mo, iniisip niya na baka kapag magkasama kayo, boring. <laughs> Yan siguro naisip nito. At uh, saka, since na makilala ka niya, ano, alam mo, Virgo, sinasabi ng baraha na malamang na eto parating pa lang sa inyo, makikilala nyo pala ngayon or naka, nakilala nyo na, na nakailang, ma, sa, nakaraang buwan. Pero, uh, na-distract na kasi itong taon to or madidistract siya. Unang tingin niya sa'yo. Una, parang, ay, negatibo. Negatibo ang tingin niya sa'yo, ang first impression niya, katangian na nakita niya sa'yo or makikita niya, ano, or baka iba sa inyo, nakita na yung kakaiba mong karakter. Tapos magugulat siya, parang, oh, ba, si Virgo, ano, yung pagiging, kasi meron kang transformation dito eh. Akala niya siguro, introvert ka, pero extrovert ka pala, madaldal ka pala, ano, uh, meron ka talagang self-confidence, maano ka sa mga tao, nakikisalamuha ka sa mga tao, na parang yung dating ugali mo, yung dating pagkakakilala niya sa'yo, ano, yung image na meron siyang first impression, na parang taliwas, iba pala, ano. Hmm. Tapos siguro yung iba sa, sa inyo, itong person na makikilala mo, ano, or malamang yung iba sa inyo, karelasyon nyo, pero hindi naman pa, hindi pa naman ganoon pa kalalim ang inyong samahan dito, ano. Hmm. Dito siya may may marirealize na, ay, magkaiba pala kami, meron pa, siya, siya pala, ganito pala talaga siya. Baka dati, pag nagsasama lang kayo, dalawa lang kayo, hindi ngayon nyo palang isasa, halimbawa, ipapakilala sa mga friend nyo, sa families nyo, sa mga co-worker nyo, or sasama nyo sa mga parties, party, yung ganyan. Tapos doon mo makikilala, or ikaw ang makikilala ng person mo na meron ka palang kakaibang pag-uugali na nakatago. Ano? Hmm. Yun ang mag- makikita ng person na to. Parang, ay, ano pala si Virgo, meron palang self-confidence.
Hmm. Kaya may mga pagpaplano siyang iniisip, kaya nga lang hindi niya magawa-gawa dahil kulang pa siya sa, may kulang pa siya. Maaring kulang pa siya sa pasensya, maaring uh, sa kakaplano niya, nainip na rin siya. <laughs> Or baka namang kulang sa budget din, ano? Kaya meron siyang plano, meron siyang gustong mangyari, nauwi na lang sa plano, sa kakaisip, ano? Meron siyang mapa dito at saka compass eh. <laughs> So, nauwi lang sa kakaplano, hindi mag, maisagawa sa gawa. Maaaring itong person mo, no, meron siyang expectation sa'yo. For example, iniisip na na meron kayong pareho kayong hobby, or umaasa siya na magkakasundo kayo, magja-jamming kayo. Ang kaso, yung iba sa inyo wala sigurong kinahantungan, ano? Parang nauwi na lang sa dreams. <laughs> Kaya, hmm, maaaring di, naging disappointed din tong person mo, ano? Hmm. Malamang yung iba sa inyo ganito. Ganito ang, ma, uh, baka ikaw ang maging disappointed dito kasi ina-expect mo na itong, kasi ikaw Virgo, magandang energy mo, pero yung person mo, hindi pala. Kaya malamang na ikaw ang ma-disappointed na parang, uy, boring naman tong taong to, tong babaeng to, tong lalaking to, na kakaiba sa nakakita mo na image niya. Baka ikaw ang nagpaplano, isasama mo sa ganito, ganyan, pero wala na. Na nauwi na lang sa plano. Pero kung ikaw ang single na Virgo, masasabi ko, ano, para sa single ito, ano, ay, ito ang parating sa'yo. So, may tao ka makikilala this November. Ano, totally na, talagang first time mo pa lang siyang makikilala. Ano? At uh, itong taong itong, masasabi ko kasi meron parang mapa. Then, meron treasure dito. Then, mm, taking shelter, passion and pleasure. Mm, okay. Mm, makikipagsapalaran to sa'yo, Virgo. Iniisip niya na, ah, eto si Virgo, merong something, merong something ito na hindi niya basta-basta ma, mababaliwala. Ano? Meron siyang mararamdaman na uh, kakaibang attraction sa'yo, malamang, ano? Pero tingin ko, Virgo, hindi mo to feel. Hindi mo feel itong taong ito. Kaya malamang na um, uh, ang, ang gagawin mo lang, pakitang tao. Nakasmile ka, pero deep inside, uh, tingin ko ikaw yung Virgo na madal- mantag dito, yung hindi naman pang, mapang-uto. Yung hindi mo talaga gustong makasakit din ng, ng damdamin ng ibang tao, kaya smile ka lang, hindi mo pinapakita na talagang, meron yung ganun tao, di ba, na talagang, ayoko sa'yo, pangit ka, <laughs> diretsuhan mag, pero tingin ko hindi ka ganon, Virgo. Meron ka magandang pusong, Virgo, kaya uh, kahit na sabihin mo itong taong tumakikipagsapalaran sa'yo, hindi mo siya feel, still, uh, ini-ignore mo siya in a good way. Ano, yun ang masasabi ko. Um, maaaring yung iba sa inyo, tatapatin nyo na talaga wala akong interes sa'yo, pero tingin ko naman yung iba, uh, hindi naman ganon. Ano? Hmm. Meron pa rin kayo, may, at still meron din kayong mararamdaman na disappointment na parang, ah, uh, oo nga, meron nga nanligaw, hindi ko naman type. <laughs> Ganun ba? Meron nga nagkagusto, hindi ko, pero outcome dito, disappointment. Parang hindi mo ini-expect na parang uh, yung man, minanifest mo, iba yung uh, treasure na dumating sa'yo. Kaya disappointment ang ano, ang akala mo siguro maganda na ang ano, ang darating sa'yo. Pero, hmm, itong taong itong darating sa'yo, masasabi ko na talagang meron siyang attraction. Yun nga lang, ang, ang ikaw kasi Virgo, hindi mo siya type. Ano? Malamang na hindi mo type yung outlook niya, hindi mo type talaga yung energy niya, yung fashion niya, yung the way na magsalita siya, the way na makapag-usap. Marami ka sigurong mararamdaman na first impression mo sa taong ito. Ano? Na hindi mo siya type, hindi mo siya feel. Kaya ang nakikita ko sa iyo, uh, disappointment, pero naka, naka-smile ka pa rin. Ano? Hindi mo siya ida-down, hindi ka ganong klaseng Virgo. Meron ka mabuting pusong Virgo. Kaya masasabi ko parang kaplastikan, pero in a good way na kaplastikan, ano? Hindi mo kasi sasaktan ang damdamin ng taong ito. Okay? So Virgo, yan ang nakikita kong parating sa'yo. Ano? Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron ka sariling validation sa baraha, then ikaw na lang ang bahalang mag-validate. So Virgo, nagpapasalamat ako sa inyo. Like, share, comment, at sa mga nag-cross-watcher, kung gusto nyo po, uh, nag, nag-ano po ako ng soul contract, ano? Salamat nga pala sa mga nag- nag-send ng kanilang birth date at saka yung uh, birth date ng kanilang person. Okay? Pagka hindi po ako busy, uh, mag-offer ulit ako sa inyo ng ganyan. Basta mag-leave lang po kayo ng inyong birth date at saka yung person niyo. Okay? Cross-watcher man, tsaka yung mga subscriber ko, ganun din po sa inyo. Okay? So maraming maraming salamat po. Namaste po. Bye-bye.